Ayan guys, kuha ko ng bayabas. Kasi ang daming bunga. So ayan, ito pinakahinog.
Hmm.
So, baba lang siya.
Pwede pa naman daw.
Oh, yay! May nakuha na akong bayabas.
Meron ba dun, ante?
Gusto yung bayabas?
Opo.
Ha?
Opo.
Yung bunga ng malunggay.
<laughs>
Gusto yung bunga? Ito, ilagay ko muna dito ha, yung bayabas ko. Tapos, ito yung bunga ng malunggay. So, yun guys, oh. Ang daming bunga. Ang sarap mamitas. Gusto yung bunga malunggay? Ha?
Sabi mo, opo, kaya ko yung ulam.
Humulog ako.
Opo.
Opo. <laughs> Nagniwat ka.
So, yan guys. Ito, oh. Namitas ako ng bunga malunggay. Yay! I- ihulog ko muna yan. Dagdagan ko pa. Kasi magugulay ako ng dinengdeng. Mataas na eh.
Meron pa dun sa gilid.
So yan, ang dami ako nakuha.
Ay, kinuha niya na.
Yung bayabas, maraming bayabas dito eh. Gusto niyo?
Oo.
Opo. Opo.
Tapos, tapos mahulog ako ano. Ito, kuha ako ng bayabas.
Hmm. Bulok man.
Saan? Doon sa taas? Ah. Bayabas.
Aray ko. Ay.
Wala, dahil ko ng bunga dito.
Oh! Oh!
Ah.
No. Uy, bagay mo sila.
Yan sila.
Dua, dua. Saan pa?
Loob. Meron pa doon sa taas.
Taas. Dito?
Opo.
Ah.
Ay, malo. Di ka na malaglag. Thanks.
Loob. O talaga. Ga.
Ay, okay naman ka.
Aray.
Ayun pa, oo.
Oh, more bayabas. Yay!
Ah, batsi. Mayroon pa dun, oh.
Yun, mayroon pa yun. Yun yung ulog ko. Yay!
Oh. Bigay mo na sa kanya, one bag na.
Wala na. Wala na ba nakita?
Ayun pa, oh, pero ang layo.
Matanda.
Ayun, oh, nakatago, ante.
Hangin.
Oh.
Ga.
Hawakan mo nga.
Ga.
Hmm? Hawakan mo. Nakakuha ka, isa.
Oo, oo. Yay! Yay!
Ay, ate, ate. <laughs> Pagkain mo.
Gago.
Wala na. Wala na.
Layo pa kasi nun, oh. Mayroon pa dun, oh.
Saan?
Ang layo.
Ano yung layo? May panungkit ka?
<laughs>
May panungkit ka doon? Wala na.
Ga.
Wala na panungkit.
Kay Angel yan.
May gato.
Hmm. Oy.
Angel, ayaw niya ibigay yung sa'yo.
Asaan? Di ba tag-iisa kayo?
Ano sa kanya po lahat?
Na, ante.
Hindi ka tumatanda ah.
Ante.
Anong hindi?
Nakita mo si Lia? Nakabike daw, nagpaganito.
Mas dyan na. Ayan po sila.
Maghanap ka panungkit. So ayan guys, kinuha ko yung mga bata ng bayabas kasi,
Oh, ang sarap ng hangin dito.
kasi gusto-gusto nila. Pababa na ako. Ano, walang panungkit eh. Wala na. Ano, meron na kayo bayabas bawat isa?
Wala po yung isa.
Bakit siya wala?
Ito po, oh, wala.
Bigyan mo yung isa. Bigyan mo siya.
Ito po yung marami, oh, na nakuha.
Bigyan mo siya. Mag-share kayo, share. Share, share. Pababa na ako.
Awan naman dito.
Ay, ito nakuha ako na malunggay.
Kailan ka pa dito? Kailan ka pa dito?
Nung Huwebes eh.
Makipiesta kayo?
No. So, ayan.
Uy, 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 o pag-video ka?
Nakuha ako ng malunggay.
Nga nagala marunggay. Sinong kasama mo?
Yun lang guys.
Patayin ko na po.
Thank you. Bye-bye.